Andi Eigenmann solo na dinala ang tatlong anak papuntang Singapore para sa kanilang bakasyon. Ayon nga sa kanyang post, tatlong airplane ang sinakyan nila mula Siargao papuntang Cebu, from Cebu to Manila, then Manila to Singapore. Nakaya nga niya itong mag-isa dahil malalaki na rin ang mga anak at responsable ang mga ito. Behave sila at may kanya-kanyang bag na dala. May baon ding activities na Lilo at Koa at ito ang ginawang libangan sa plane. Kaya na rin kumain mag-isa dahil very independent. Ang saya ng kanilang travel, tila hindi mga napapagod. Ang cute nga ng selfie ng mag-iina. Na-enjoy nila ang plane food. Three flights with three kids is not easy, pero dahil behave ang mga anak ni Andi, naging madali ito sa tulong na rin ni Ate Ellie.
Tray table stowed. Voice communication.
May kanya-kanya silang plane seat, mabuti na lamang daw ay hindi puno ang sinakyan nila, kaya naging maluwag at nakapagtabi-tabi ang magkakapatid. Kitang-kita kay Lilo ang saya at excitement. Nag-food trip sa plane ang mag-anak. May fruits at nagustuhan din daw ng magkapatid ang spaghetti dito. Nabusog nga sila sa pagkain sa plane. Sila na rin daw mismo ang nagvi-video ng kanilang sarili habang kumakain. Kay babait na bata.
It just takes some time, little.
Sa first day nila sa Singapore, sa Universal Studios agad sila nag-tour, na-enjoy nga agad nila dito. Sa caption nga ni Andi, sabi niya, "My favorite view, a good sight of all three of them, coasting through life on their own but with each other."
I like the mini Forest movie.
Si Koa napakaganang kumain kahit saan. Ang Katsu Curry sa Universal Studio ay gustong-gusto. Sa airport pa lang kain na ng kain ng magkapatid. Nag-ipon pa nga raw si Koa ng coins para daw may pambili siyang cup noodles sa airport. May kwento rin si Andi tungkol sa bag na kanyang binili noong dalaga pa sa ginawa niyang palabas na Agua Bendita. Ang kinita niya noon, ibinili niya ng bag. Pero nitong lumipat nga sa Siargao ay binenta niya ito. At walang kaalam-alam ang bag ay binili ng kanyang nanay Jacqueline na pinagbentahan ni Andi. Dahil sentimental nga ito ay binili ni Nanay Jacqueline. Ngayon nga ay ginagamit na ng apo na si Ellie. Sabi ni Andi, first bag I bought with Agua Bendita money. I thought I had sold it every other luxury item that had no use for me in Siargao, but my nanay was the one who secretly bought it back and now it's passed on to my not-so-little lady. Binahagi rin naman ni Andi ang pagbabago sa airport ng Siargao na mas lumuwag ang space kumpara dati at pinarami din ang C R at malilinis ito. Nakaka-excite ang kanilang little adventure. Sabi nga sa post ni Andi, I get flight anxiety so I actually prefer connecting flights. I just realized this flying the smaller plane just one hour out of Siargao is easier on me plus another hour on a bigger plane to Manila. Specifically a stop at Mactan because their airport is so good.
Hello, hello.
Bossing! Champion! Good morning, champion!
Good morning.
Morning, boss.
<laughs>
Tiwas hurot na sabi mo kwarta this time, guys.
What you doing? Drinking amok beer?
Si Philmar naman ay hindi nakasama sa kanilang trip to Singapore dahil natapat sa kanyang tournament ng surfing sa Korea. Ito ang W S L or World Surf League. Sila nga ang pambato ng Team Philippines.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, yeah.
Yes, Cebu, we're going to Cebu, yeah.
Where are we going?
Dahil dyan. I love you. Love Cebu, mga
Chon.
What is this? What is this?
So, kibali, one hour, three hundred, two hundred plus one hundred, three hundred.
No, no, no. two hundred plus one hundred equal one hour, three hundred. No, yes.
No. two hundred, you pay two hundred, you have changed one hundred, so one hundred only. Yeah.
Yeah.
one hundred only four. Uy, four, what four, what four? Four mas.
Ano ba?
Hi.
Level
Level three ta.
Three. Mura ba?